Kapag ka po ang bahay na maraming pumapasok na mga ibon, swerte po yan. Isa pa pong sign ng houses actually na swerte, whether it be an old house or a new house, kapag ka po ang bahay na maraming pumapasok na mga ibon, swerte po yan, okay? Because ang ibon po, hindi po niya kayang pumasok sa mga negative na mga spaces, okay? Pero sa totoo lang po, ang pinakaswerte talaga ay pag meron mga paniki. Contrary to the fact na minsan kinakatakutan natin ang paniki, pero hindi po, ang paniki po actually when they get in the house, that's a good sign actually, no, that the business will prosper. Isa pa pong good sign ng maganda ang house, okay? Sa bahay na yan ba, meron ba kayong mga narating? Natupad ba yung mga pangarap nyo? Gumaan ba ang pasok ng pera? Hindi pa kayo nag-aaway-away? O hindi pa rin nagkakasakit? Pero ang pinakamagandang sign po, kapag ka po ang problema, no matter how heavy or how big it is, nadadala mo siya ng maganda. Yan po yung mga signs po.